Hi, welcome to my channel. Ay siguro nainip kayo at wala nang kasudlong yung aking huling episode. Ngayon ay kasalukuyan nandito ako sa pinagbahayan namin. Noon dito ako nakatira. Kasi yung mister ko nung noong medyo mahina, eh ako naman ang pumalit. Kung mga noon eh, tandang-tanda ko pa taong February, February ten, nung ako umuwi rito na ang year twenty seventeen. Tandang-tanda ko pa ang naging karanasan ko rito at hindi ko malilimutan. February eleven, umagang-umaga, nagsalang ako ng sinaing. At pagkasalang ko, ako'y bumaba ng bahay at ako'y nagwalis. Walis ako ng walis. Dito, din, dito mismo, yung pa nga ang C R eh. Dito mismo sa lugar na ito. Walis ako ng walis.
Ito yung bahay. Ito yung pwesto ng bahay.
At nung ako'y makapagwalis na, kinakayod ko ng paa yung mga bato at aking itinutum, nilalagay sa yung ba tuluan ng tuluan ng ulan para hindi ka ako umano ang putik. Alala ang bagay, noong ako'y nag, nag, nakawalis na, kinakayod ko ng paa yung mga bato at inilalagay ko nga sa tuluan ng yero.
Ito ba yun? Mga bato? Ito ba yun?
Ah, yung mga bato na maliliit doon eh. Aba, hindi ko sukat akalain na yung pala'y ako'y pinansin ng mga hindi ko alam kung ano yun. Ewan ko kung naniniwala kayo doon. Pero ako'y naniniwala at dahil sa experience ko na nangyari sa akin. Ganito yun. Ako'y bigla na lamang nahilo. At ako'y imikot, inikot ako na inikot. Inikot ako na inikot hanggang sa ibinalibag ako doon sa dingding ng bahay namin.
Paano ikot ang ginawa sa inyo? Paano ikot ang ginawa sa inyo?
Ha?
Paano ikot?
Inikot. Pakiramdam ko, inikot ako na inikot. Bigla akong ibinalibag na gano'n sa dinding. Lusot ako doon sa kabilang, sa kabilang side eh. At ako'y nakatulog. Ang aking sinaing, hindi ko nakain sa almusal dahil nung ako'y magising, katanghalian tapat na. Kaya almusal at tanghalian nagkasama na. Eh sa aking pagising, hindi kayo maniniwala at nakakahiyamang sabihin, kalain yung nadumi ako na hindi ko nalalaan sa aking pagkakatulog.
Kaya ang ginawa ko, nagtakbo ako doon sa sapa. Malapit naman ang sapa. Naglinis ako ng sarili ko. At nung ako'y makapaglinis na, pinuntahan ko na yung sinaing ko. Sa tulong naman ng Panginoon Diyos, eh naluto na. At ang ginawa ko, ako'y nagbihis at ako'y nagsalita. Sabi ko, mga kaibigan, kung ang hinahanap niyo yung dating nakatira dito, ako na ang nakatira rito. Kaya wag na kayong, wag na kayong maghanap doon sa dating nakatira at ako na ang titira rito. Kaya pasensya na kayo kung ako'y nakialam ng pag-iipon ng bato kasi alam ko ang ginagawang pagwawalis noong mister ko, hindi naman hindi naman walis eh, kamay. Inaano niya, iniipon niya sa kamay at nilalagay niya sa sako, kaya hindi siya gumagamit ng walis. Eh siguro, kung nanibago si, nanibago pa ako kayo, eh huwag niyo na kako akong pansinin dahil tayo na ang magkakasama dito. Kaya simula noon, nung kausapin kong ganon, eh hindi na nangyari yung nangyari nung una. At hanggang sa ngayon, ako'y lumipat doon sa kabila dahil dito, eh kahit katanghalian tapat, hindi ako makakita ng araw. Laging madilim yung loob ng bahay.
Eh, puro puno kasi dito eh. Puno ng puno. Yan.
Puro kasi kahoy, mangga, mangga, yung puno ng suha,
Suha, santol, kamansi, langka.
ay mga puno ng kamansi, langka, dalandan, eh kaya hindi ako makakita ng liwanag.
Puro po.
Kaya ang ginawa ko, nagpagawa ko ng sarili ko doon sa kabila. At yun, simula noon, papunta-punta na lang ako dito. At simula rin noon, wala na akong nararamdaman na ano, simula nung kausapin ko. Kaya sa tulong ng Panginoon Diyos, eto ako. Doon na ako nakatira sa aking bahay. Aking nagpupunta na lang dito.
Ay.
Aking binibisita itong dati naming pinagbahayan. Kaya ito, salamat sa Diyos at ako naman eh, binibigay.
Tapos, bida.
Si Lord pa rin ang aking pag-asa at inaasahan na gagabay sa akin habang, habang ako'y nabubuhay. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord.
Ayan po, kung naniniwala kayo sa kababalagan ni Mother, ano, comment lang kayo.
Hallelujah. Ah, sa maniwala kay Chinde, basta iyon, naging karanasan ko, ay okay lang, okay lang kung hindi kayo maniwala. Pero karanasan ko yon.
Ayan.
Okay. Bye-bye. Thank you.